Hi mga kamami, isang magandang gabi sa inyong lahat. Ngayon nandito kami ni Mister sa plaza. So kumakain ka, kakain kami dito sa M B T C. So itatry namin yung Batangas Lomi. Ang sabi nila masarap. Only rice, only soup ang, ang kasama ng in-order namin mga kamami. So samahan ninyo kami ngayong gabing ito dahil kami ay dito magdi-dinner. Ayan. Oh, ano masasabi mo sa soup nila?
Masarip.
Masarap. <laughs>
Hmm.
Oh. Ayan mga kamami.
Na?
Sinusubo.
Ay, kaya ka magobra na?
Oh, may nakitang kakilala si Mister Yan.
Wow.
Ayan.
Mara.
Ayan, kumakain siya. Ayan. So, ito ang iba-vlog ko ngayon sa gabing ito, sa araw na ito, para makita naman ninyo kung paano kami magbanding ni Mister Ayan. Ayan, ang sarap. Masarap yung soup.
Masarap.
Oh, masarap daw yung soup. Tapos, ito yung lomi. Thank you.
Lagyan niyo po ito para lalong sumarap.
So, ito yung loming in-order ko. Ang sarap. So, itatry ko siya kasi maraming nagsasabi masarap daw ang Lomi Batangas dito.
Paki, paki-vlog mo rin kayong gulo. Paki kayo mo rin ang gulo bago tumigay ka rin vlog.
Ayan mga kamami, dumating na yung order ko, Lomi Batangas. Ayan, so itatry ko siya. Maraming nagsasabi nga, nasabi ko kanina, na masarap daw ito. Ito ang specialty nila. So, ayan. Oh, ang dami niyang sahog mga kamami. Kain na tayo. Hintayin, ay, natumba. Hintayin natin yung in-order niyang inasal. Masarap daw din yun, sabi nila. So, nabalitaan ko nga na napakasarap daw ng Lomi Batangas. Kaya sinubukan namin.
Masarap, masarap. Masarap.
So, nagyaya siya, nagutom, sabi niya, punta daw kami dito. So, yun. Kaya susubukan namin ang Lomi Batangas nila. Samahan ninyo kami. Ayan mga kamami. Ito, ito yung inasal na in-order namin sa M B T C. Nabalitaan namin masarap din daw ang inasal nila. So itatry namin mga kamami. So kumain na tayo mga kamami. Masarap nga ang Lomi Batangas nila. Mm. Ito pa dito.
Ano ba? Ayan, balik sino daw dito kanito.
Masarap siya mga kamami.
Ayan, balik sino.
Ha?
Eh, kaya mo kakilala sa sino daw dito kanito.
Anak na ano nga pong bilhin mo?
Ayan, bal. Kila sabihan, ay may wala ako mo, sinabi niya sabihan.
Meron akong nalasahan sa lomi nila. Hindi ko alam kung ano yun, pero ang sarap niya.
Kayo? Siyang bon, ako sa chip. Ay, may tenga, saan na naman galing yun?
Four, three. Four, three.
Oh, ganado si Mister sa pagkain niya. Ang sarap ng pagkain dito sa M B T C. Harapan siya ng plaza, malapit din sa church, sa simbahan. So marami kang pagpipilian sa M B T C na may mga pizza. Ang dami, ang daming pwedeng pagpilian na tinitinda nila mga kamami. Masarap yung inasal da. Oh, masarap daw yung manok nila na inasal.
Alam na pa video lang akong ipon. Kaya, dahil dahil din eh.
Patay ko.
Patin mo pa.
Ayan mga kamami, marami kayong mabibili sa M B C. Merong pizza, merong inasal, at merong loming Batangas. Ayan. Meron rin silang ganito. Ayan, takoyaki daw ang tawag dito. Kamami, pag nagawi kayo sa lugar namin, dito makikita ninyo ito sa harap ng plaza. Ayan. Maraming mapagpipilian na pwede mapagkainan. Meron din banda doon. So dito, napakamura ang kinain namin ay one hundred sixty-nine lang. So nakakain na kami pareho ni Mister So ngayon, nag-order ako ng Hawaiian pizza, ninety-nine pesos lang, napakamura. Ang daming choices kung makakagawi kayo dito sa M B C, ang daming choices na pwede kayong pumili ng kakainin ninyo. Meron silang takoyaki na may squid at ham. Ang dami, ang daming choices mga kamami. Ayan mga kamami, nandito pa rin kami sa labas ng M B C kasi naghihintay pa kami, nagpaluto pa kami ng, uh, pizza, Hawaiian. Napakamura mga kamami, ninety-nine pesos. So kung may isang daan ka, pwede ka nang kumain ng pizza. So try natin ang kanilang pizza kung ito ay masarap. So kapag nagawi kayo sa Concepcion Tarlac mga kamami, pumunta lang kayo banda dito sa plaza. So itong, itong pinagkainan namin ay sa harapan siya mismo ng plaza. O, ma-, napakamura mga kamami, marami kayong pagpipilian para mabusog kayo mga kamami. Mura na at masarap pa.